Sa mga brand new na kotse, meron niyang service booklet. At doon nyo makikita kung kailan ba dapat i-P M S ang inyong kotse. Meron dun months or kilometer, kung ano man yung mauna. Pero normally sa mga common car, ang pinakamahalagang P M S is yung first one thousand kilometers at yung first five thousand kilometers. So yan yung dalawang P M S na wag na wag ninyong i-skip, no? Kung ano man yung mauna dyan, yung one thousand kilometers or first month, o yung after three months or after five thousand kilometers. Yan yung mga P M S kasi dyan makikita kung may mga factory defect o may problema yung kotse. Kaya yun mga paps, no, kung sakali man na kung kayo ay magkakaroon ng brand new na kotse, i-check ninyo kung kailan ba dapat i-P M S yung mga first P M S ninyo. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yun, meron daw siyang brand new na kotse at ang question niya sa atin is, kailan daw ba dapat i-P M S yung kanyang kotse? Okay, yun nga. Uh, normally may service booklet yan. At doon sa service booklet, naka-indicate doon kung kailan yung first P M S mo. Okay? At yung second P M S and onward. So nakaplano naman yan. And doon, maka-, ma-, makikita nyo doon is kung months or kilometers. So yan yung pagbabasihan kung ano man yung mauna. Sa mga common car, okay, uh, like Toyota o Mitsubishi and I think Hyundai tsaka Kia, eh ang ano nila is yung first one thousand kilometers or first month and yung first three months, okay, or first five thousand kilometers. Yan yung normal na P M S. And I think sa Honda yata every six months eh, yung kanilang P M S. Di ko lang sure sa, sa Ford eh. I think every six months din yata sila eh. So depende kasi yan dun sa manufacturer ninyo o dun sa brand kung kailan yung talagang P M S. Kaya i-check ninyo. At yun nga mga paps, no, yung first and second P M S, wag na wag ninyo yung i-skip. Okay? Kumbaga yan yung mga pinaka-importante kasi yun nga, uh, normally naman brand new yan, naka-warranty yung kotse ninyo. So kung may mga factory defect, di mare-resolve agad. Kasi minsan, halimbawa, may mga parts din kasi na pag pinabayaan natin at ginamit natin ng ginamit, baka makadamay pa ng iba. Di, mas malaki yung gagastusin natin. Oh, I mean, mas malaki yung magiging problema nung sasakyan. Eh, syempre, brand new yan. Ako, I, I, I highly recommend, ano, pag tayo ay nag-own ng kotse, especially kung brand new, sa very first day pa lang ng pag-own natin, isimulan na natin yung pag-aalaga doon sa kotse. Simulan na natin na, uh, o, o, ayusin na natin kagad yung paggamit. Kasi pag hindi natin inayos yan, eh yun, sadly, magiging ma- maapektuhan tayo in the future, di ba? So hindi magiging reliable yung kotse natin. Kaya yun nga mga paps, no, yung first one thousand First, uh, five thousand. Pero yun, yung iba every ten thousand kilometers or six months, no? Yung iba naman every five thousand kilometers or three to four months. So depende doon sa standard ng kasa. Mas okay itanong ninyo dun sa inyong service advisor kung kailan yung possible na P M S, at pwede nyo rin namang itanong kung magkano na yung possible ninyong gagastusin para hindi na rin kayo mabigla kung sakaling kayo ay magpapa-P M S. Kung nagustuhan nyo yung video, pakilike na lang mga paps.